Tara, magpapawis. Ayan o, biruin niyo. Speedan yan. Nasa ano na, fifteen to twenty na. Kaya ako, mga ten pa lang. Hinahappy na ako. Parang kakaiba na to. Ito pagkakalupit talaga ng mamay. Oh, pagkakalupit. Pagkakalupit. Naka ano lang siya. Naka, naka summer look. Sa ngayon ay nasa ano? Nasa four o five grade ng lamig. four o five na ng lamig. Kaya ako nga ay balot na balot eh. Si mamay naka ano? Naka summer ano lang, summer costume. Itong mga kasalubong kong to, oh. Balot. Sa itong nasa una kong dalawang mamay at nanay din. Balot din ako, may balot eh. Nakahingal, nakakahingal ang lamig. Pero kailangan po tayo magpapawis. Ng kada, kada papawis ay isang oras. Isang oras po tayo magpapawis. Tulad ng mga kasalubong kong ito, oh, biruin niyo yan. Isang oras lang lagi po ang ano niyan. Ang, ang maximum. Nakahingal, nakakahingal ang lamig. Ito si ate talagang ayos na ayos ang papawis nito. Yung, yung anong yon, yung edad na yon. Hindi ko masyado napalaki sa, sa video. Humigit kumulang yon. sixty years. Oh. Natakbo pa siya ng ano, ng sa speed ay mga eight to ten ng bilis. Ah, sige, sige po, at ako'y tatakbo muna rin. Taring, taring ang dalawa ni, ni Lolo eh. Ni Lolo at ni Lola eh. Oh. Pero yun yan, napaka-sweet. Tara, magpapawis. Ayan o, biruin niyo. Speedan yan. Nasa ano na, fifteen to twenty na. Kaya ako, mga ten pa lang. Hinahappy na ako. Parang kakaiba na to. Paano ko naman hindi ka ma-inspired, oh? Talaga din naman. Paano ka hindi ma-inspired? Nakakaalis din naman ng pagod eh. Magkita ng nagja-jogging na. Nakakaalis ng pagod.
Ito. Ayan o. Mga ano yun. Mga eh, nag-aaliw din lang. Pero ang maipayo ko lang eh, ayon nga po sa doktor na, ayon po sa mga doktor na sa sinasabi, maigi pong kung ikaw ay may hilig sa pag-exercise ay walang bisyo. Yun po ang payo ng aking doktor. Yun po ang payo. Ayan, oh, tulad ni ate, oh, oh. Ayos yung pagpapalakas ng immune system niya. Pero nyo, pero nyo sa dami, sa dami ng nag-i-exercise dito. Iba-ibang lahi, iba-ibang edad. Tulad ng, ng batang ito, ito ay, ano pa lang yan. Yan eh, siguro athlete yan sa kanilang, sa kanilang ano, sa kanilang school na pinapasukan. Ito, eh, ito mga to, nag-i-explore to. May hinahanap sila at may inilalagay. Hindi ko lang alam kung ano yun. Kung para sa pusa or para sa daga. Ito mga batang to, nagpapawis din. Oh, ang dami. Kahit nga pusa eh, oh. Ayan oh, nag, ayan. Ayan si Kuya Tate. Nagpapawis din. Gamit ang bisikleta. Ito, dami na. Nakaka, nakakaantig kasi ang magpapawis ng ganitong karami ang nakikita sa tinatawag ni Kuya Pan Smith na training center. Ika nga, nakaka-inspire. Pero niya si Lola oh. Saka si Lolo. O sa halip na nasa bahay lang, eh, nandito sa public training center. Yung pong mga, ano nga, may edad nang yan. Yan ay humigit kumulang seventy eighty. Nakakapaglakad pa yan. Yun nga po, eh, ayon sa una kong sinabi, eh, isang oras silang naglalakad mahigit pa. Isang oras. Yun nga napanood ko sa T V eh. Baka, baka hindi kayo maniniwala, no? Eh, yung isa ay eighty years old. Yung isa ay eighty-one years old. Ikinumpir po yun. Yung isa ay hundred nine years old. Yan po ay mga mga tao din sa lugar na rin. Mga national po din dahil hindi, hindi po ako pwedeng mag-mention dahil meron akong nasa likod. Ayan, marami po akong tao. Ah, marami pa mali pala. Meron tao ko dito sa likod. Medyo hinihingal na din. Eh, ayon sa kanilang pag-analyze, eh, biruin nyo yung isa, eighty, eighty years old. Magi eighty-one na. Siya ay empleyado pa. Empleyado pa sa gobyerno. Siya ay maagang pumapasok. Siya ay naglalakad ng isang oras papunta sa trabaho. Araw-araw. Araw-araw po yun. Biruin nyo yun, araw-araw isang oras. Oh, araw-araw isang oras. Nakakalimang oras or Anim hanggang pitong oras kung maglalakad pa sa sa araw ng, ng kanilang day off. Pero ayon doon sa kanilang interview, eh, mas mahaba pa ang paglalakad nila pag sila ay day off. Hmm. Sila ay naglalakad ng five kilometers pag sila ay day off. Hindi nila masabi kung ano, kung yung five kilometers eh, ilang oras. Depende sa paglalakad nila. Ayun nga, pag nakita sila ng kanilang mga kaibigan, eh, hindi nila nagsasalot lang, nag-regret lang tulad nito, ang mga kasalubong kong ito. Ito ay naglalakad dyan. Naglalakad dyan ng isang oras maximum. Isang oras araw-araw. Dahil sila yung mga pensyonado na. Ayun, maituloy ko nga yung kwento ko sa aking napanood. Eh, mas ano, mas mahaba ang paglalakad nila pag sila ay day off. Biruin nyo yun, pag day off. Estimate na nila dun sa kanilang pinaglalakadan ay five kilometers. Ano yun? Pag day off nila. Pag day off nila yun, five kilometers. Mahigit pa, humihigit pa. Yan ba namang gagawin nila yun kung may time sila? Eh kaya na nilang gawin araw-araw. Eh kaso nga, eh, may trabaho pa sila. May trabaho pa. May trabaho pa. Eh ayon nga sa kanilang kanilang sagot sa kanilang interview, eh sila naglalakad ng ng isang oras bago pumasok sa trabaho. At uh, ano, isingit ko lang ito ng kaunti, pero nyo to si ate, oh. Ginagawa niyong uh, talagang may serv may may serve itong bakal na to. Dahil itong kaliwa ko, kanan ko ay daanan ng bike. Itong kanan ay daanan ng sasakyan. O ganyan po ang pag ano para lumakas yung kaliwa't kanan paa. Kahit po sa excuse, excuse me, sa hayop yan, katulad ni ni Lola. Ito humigit kumulang to, nasa mga ano to. Nasa mga humigit kumulang na po yun sa seventy plus, malapit na mag eighty. Ayun. May tuloy ko po yung kwento, no? Napasingit lang tayo, may nakakasalubong, no? Naglalakad yung uh, yung sa akin napanood, isang oras. Six days po silang naglalakad isang oras. Pero yun, nakaka, naka-anim na oras sila sa loob ng isang linggo, higit pa. Dahil yung, yung paglalakad nila, mag-a-adjust sila ng isang oras na mahigit para sa paglalakad. Naglalakad sila. Tapos pagdating ng trabaho, chill-chill lang. Yun, tatrabaho na. Oh. Sila eighty years, ang, ang liligsi pa, nakakapagtrabaho pa, nakakapag-computer pa. Ang linaw ng kanilang mata, ang linaw ng kanilang isip. Yan, katulad nitong magkaibigang to. Oh. Ayan, running for run na yan. Ah, seventy, eighty plus yan. Hmm. Itong magkakaibigang ito. Oh, pero nyo, mga kaibigan yan, papasyal ng aso.
Iba-ibang lahi yan. Papasyal ng aso. Kaya nakaka-inspired po din mag, magpapawis. Ang maganda nga po din eh, maging summer, lalo na po pag summer, grabe. Kung crowded to. Paano hindi magiging crowded? May nang bisikleta, ano po yon, family. Family, nagbabike. Yung mag-asawa, may bike. Yung dalawa, tatlong anak, nakabike. Crowded po itong tinatawag na training center na to. Ito po eh, malapit sa ano, malapit sa pagitan po ito ng ano, ng Ior, ng Ior at Malyana. Ior at Malyana, malapit po ito. Kaya naibigan ko po din mag ano, mag-jogging. Eh ano po, ah, uh, talagang makikita mo mga nagja-jogging. Mga nagja-jogging talagang nagja-jogging, nag-exercise. Talagang sila ay nasa nasa isip nila, nakatuon ang kanilang isip sa pagja-jogging, sa pamimisikleta, sa pag-exercise. Ngayon, nakahingal din ako, tumigil saglit nga at ako'y medyo nag-video ng konti. Dahil din po, eh, wala, may sasakyan man ay nakatigil. Hindi po katulad dun sa ibang public training center ay tabi ng ano, tabi ng kalsada. Hindi nyo nga po kita na may usok. Pero yun po, eh, ano na, sala na yung ano, sala na yung polluted, sala na. Pero yung epekto nun, yung hangin nun, may dala din po yun. Yung amoy ng langis, amoy ng, ng bensina, ayun, amoy ng diesel. Dito talagang, ano, masasanghap nyo dito, totally, eh, fresh air, yun. Fresh air. At saka green and clean. Eh, green and clean. Ah, kaya nga po ito. Mapapawis din po ako ng maximum ko lagi po isang oras. Isang oras lakad takbo. Kasi ako po ay nagbibideo. Ah, parang live na to ah. <laughs> Kasi medyo ano po eh, hindi po ako nakapag-live. Ano po, soon po sa pag-live ko sa isang araw. Ayan, tulad ng magkaibigang, magkaibigang to. Oh, sila ay masayang nagja-jogging. Oh, sila ay masayang nagja-jogging talagang. Sila ay willing na willing. Normal lang naman po yan. Doon sa gustong mag-exercise. Dahil kung kayo magpapacheck up, halimbawa, yan, ito yung papayo ng doktor. Walang vitamins, kakain lagi ng prutas. After kumain ng kahit anong klaseng pagkain, ay kayo kakain ng, ng prutas. Ang advice pa nga, tatlong, tatlong klase ng prutas eh. Mabiro niyan si, si Lolo. Oh. Oh. Ito si Kuya.
Ito si si Kumare, Kumare, nakaka-inspire. Ayun, yung takbuhang yun. Humigit kumulang na yun sa sixty. Oh. Nakaka-inspire po dito mag-exercise. Ayun pa, mga nagbabike. Sila pupunta dun sa akin pero nagbabike ang malayo na malapit na sa tabing tabing ano, tabing dagat. Malapit na sa airport, malapit na sa tabing dagat. Sarap, sarap pong magpapawis. Sarap magpapawis. Ito si Kuya oh. Oh, mag-iisang oras na din eh. Siya, uh, mag-iisang oras na din. Sa maximum po niyan, isang oras talaga. Ayan, inovertaken ako ni Kuya. Dahil ako'y naglalakad lang ng mabilis. Sarap-sarap mag-jogging dito. Nagbabike. Di ba? Ayan oh. Puno, puno tong anong to. Puno tong sa time na to. Lalo na po kung linggo, sigurado bukas ng... Kaso may ride po kami bukas eh, kaya ako hindi makapag-jogging dito. Kasi before ride ako nagja-jogging. Para medyo mabuhay yung ano ko, yung mga ugat-ugat ko. Ayan o, biruin niya no. Sila galing na doon sa Via Almare. Nakapagpapawis na sila, ayan o. Kaibigan, nagpapawis. Kanina pa yan, mga umalis yan kanina, maaga pa. Nakakaano nang magbike ulit. Ayan o, biruin niyo. Full, full ano sila. Naka-full para sa lamig. Talagang, nako, ano kaya to? Nasiraan si ate. Ano kaya to? Ating, ano, ating tulungan. Hindi ko ma, hindi ko ma-distinguish kung si ate o si kuya eh. Kasi slim. Tatanong natin kung anong ating maitulong. Ay, si kuya. Ciao, buongiorno. Tutto bene? Amigo, tutto bene?
Sì, sì, tutto bene.
Te a posto?
Tutto bene, grazie.
Ah, vabbè. Ok. Sei cambiato?
Sì, sì.
Ok, ok. Va bene. Da Bianchi ang kanyang bike. Ayun, okay na. Okay na yung kanyang ano. Okay na yung kanyang bike dahil hinahanginan na eh. Siguro kung yung inabot ko ng ng siya ay ano, nagkakalas, eh baka matulungan ko. Kasi gano'n naman eh, kalakaran na yun eh. Dahil siguro kaya gano'n ang loob ko ako'y bikers. At ako'y pag naplatan at ako'y nagka-problema sa ride namin, kaya ako'y tinutulungan. Ako'y iniintay at tinutulungan. Kahit ako'y nag, nag-message na sa kanila, eh, ano, nag-message na ako na huwag nyo na akong intayin. Dahil Hindi na ako makakasama sa inyo sa inyong appointment dahil gusto ko na rin umuwi at ako'y may trabaho pa. Yun na lang ang sinasabi ko, pero hinihintay pa rin nila ako. Pero niyo ito, tulad nito, ayan. Kanina pa yan, sina, si Kuya Tate. Nauna pa yun sa akin ito. Nakakatuwa lalo to. Pamiling nagja-jogging, oh. Family sila, oh. Family yan. Oo. Pero nyo. Dahil yung mga yan ay ano, ah, uh, kung saan eh, kailangan talagang ilabas. <laughs> Kailangan makarelax din ng mga bata at mm, maka maka paglaro. Ano na po yun? Palakaran na po yun. Palakaran na. Uh, saglit po tayo dito sa may tulay. No? Saglit na din tayo dito. Napakagandang ginawa ng ng nakakasakop din eh. Talagang ang ang nagbabike at nagja-jogging eh binigyan nila ng ano, binigyan nila ng ng pwesto, ng daan. Binigyan nila. Ayan oh, pero niya no. May may sign naman eh. May sign ng pagja-jogging at ng pagbabike. Ayan, ipapasyal ko na kayo hanggang doon sa dulo, no? Ipapasyal ko na kayo doon. Pero ito na may nakita kung kayo eh, regular na ano ko, na subscriber at saka followers at saka nanonood ang aking mga video, eh makikita nyo na to. Ayan, oh. Ayan, pupunta sila doon sa aking pinupuntahan din. Yan ay magkukumpare, magkakaibigan. Pupunta sila doon. Via Al Mare, baka diretso pa yan ng ano eh. Dahil may mga dalang pakbag. Ayan eh, baka ano, baka pupunta sila doon sa, kung hindi may ma, ayan, si Kuya. Lang galing na ito doon, magpapasok pa sa trabaho. Ay, papasok pa yun sa trabaho. Ito, nakapagpapawis na. Ayun. Eh, eh, tutuloy ko yung kwento yun. Pupunta yun siguro doon ako bababa. Doon na, hindi ko may sure, no? Hindi na ako pasama eh. <laughs> Ano bang kuha natin doon? Anong intro natin doon, no? Sila ay baka pumunta doon sa Via Al Mare or Fiumicino. Tabi din ng dagat yun. Yun naman ang mga, mga target ng mga nagbabike eh. Medyo iikot ko kayo dito sa ano ha. Dito sa inilive ko nung nakaraan. Nakakalula naman to. Dito na lang ako sa may rihas. Nakakalula kasi. Kita din naman ano. Yan. Tututok ko na lang. Kasi nakakatakot dun sa may ano. Dito sa walang rihas. Eh baka mangawit ang kamay ko't malaglag to. Naku po, sayang. Ayun. Yan ay medyo malayo na. Hindi na ako tutuloy doon. Kaya na may naipasyal ko nung nakaraan doon sa aking live, no? Kaya ito na may video siguro mapapaulit-ulit nitong mapapanood. Ayan. Pero lalayo lang ako ng isang metro. Ayan, walang nagbabike sa likod. Ayan o, lalayo lang ako isang metro sa, il sa dito, oh. Ayan. Lalayo ako dyan ng isang metro, nakakalula. <laughs> Ang taas, ang luwang po ng ilog. Ang luwang ng ilog at uh, malaki ang tubig sa ngayon. Malaki po ang tubig dahil kasi labo. Kasi medyo nag-uulan na po dito eh. Ayan. Pero Ang pagbabadya ng ilog na yan, tabi po, tabi po, nuno po, eh ako po, ako nasa gitna pa, tabi, tabi po, ako nasa gitna ng ilog. Eh, tahimik ang ilog na yan dahil nakakaano po yan, nakakaaba. Nakakaaba. Dahil po pag tahimik ang lugar, huwag naman po, huwag naman po. Yan naman po ay napapanood ko at nababasa ko sa mga, ano, sa mga dyaryo, napapanood sa T V, na yan pong ganyang ilog, eh tayo po ay laging mag-iingat, no? Ayun nga po, yan naman po ay may tambak. Yan po natatanaw nyo yan, yung pantay na yan, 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 yung pantay na yan, yan po ay tambak na. At doon po sa kabila ay ganun din. Siguro po may i-, may ilaw, oh, nakuha na, na-vibrate, na-vibrate ang tulay. May dumaang bus. May dumaang bus, na-vibrate ang tulay. Ayun nga po, yung pong pantay na yan, ya, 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 pantay na yan. At saka doon po sa kabila ay ganun din dahil lampas na po ang mga puno doon sa tambak. Yan po eh may tambak. Na yung mga kabahayang yan, yung natatanaw nyo yung kabahayang yan. Yan, libo-libong tao po ang nakatira dyan. Yan po ang dinidipinsahan ng tambak na yan. Thank you po, thank you po sa panonood. Ayan, babalik na po ako at ako'y mag-iisang oras na sa aking lakad takbo. Eh ako naman po ay papasok sa trabaho. Oh, sarap mag-video dito. Kasi, ayan oh, mga nagbabike, punta doon yan sa ano, sa Via Al Mare. Doon po doon sa may pahingahan po doon talaga ng mga bikers. Doon po ang punta ng mga yan. Doon ang punto ng dalawang yan. Hindi po ako sure. Dahil kasi yung iba, nadiretso sa may airport eh, sa may Fiumicino. Pwede silang pumunta sa may airport, pwede pumin-, pumunta sa may ano, sa may tabing dagat katulad nung pinuntahan namin nung nakaraang ano, nakaraang nung linggo. Ayun oh, gano'n si Kuya. Nagpapa, ano yan? Nagpapalakas ng immune system. Ito, nagkita po tayo dito ng magandang pagjagingan. Ayan oh, magandang pagjagingan. Medyo paahon po ito. Siguro maka ano tayo dito. Apat na akyat baba, no? Maganda na rin to. Medyo ahonin. Nagkita ng magandang pagjagingan, ahon lusong. Ah, siguro maganda rin to, pampalakas ng tuhod. Kaya ako nakapag-jogging na dun sa binidyo ko kanina ng siguro nasa ano yun, nasa forty-five minutes na. Kaya ako mag-iisang oras na maya-maya. Ito, tayo mag-aahon lusong po dito. Siguro mga apat na ahon lusong. Pahingal din. Ah, matarik din. <laughs> Hirap po ito. <laughs> Kung ano nung nakikita eh. Ayan. Lusong naman. Oop. Yeah. Dito na, daba. Siguradong sugat na buhangin pa. <laughs> Ah. Sigurado. Sugat ng tuhod eh. Buhangin pa.
Ayan, nakapagpapawis na naman po tayo ng isang oras. Isang oras na mahigit. Thank you, thank you very much for watching, like, comment, and share. Thank you, thank you very much. Ah, sa lahat po ng aking followers, thank you for watching. Sa lahat-lahat po.